Bumalik si Absalom sa Jerusalem. 14 na kabanata. Alam ni Joab, anak ni Zeruya, na nangungulila si Haring David kay Absalom. Kaya nagpatawag siya ng isang matalinong babae galing sa Tekoa. Pagdating ng babae, sinabi ni Joab sa kanya, "Magkunwari kang nagluluksa. Magsuot ka ng damit na panluksa at huwag kang magpahid ng mabangong langis. Umarte kang gaya ng isang nagluluksa ng mahabang panahon. Pagkatapos pumunta ka sa hari at sabihin mo sa kanya ang sasabihin ko sa iyo." At sinabi ni Joab sa kanya ang dapat niyang sabihin sa hari. Pumunta ang babae sa hari at nagpatira pa siya bilang paggalang. Pagkatapos sinabi ng babae, "Tulungan niyo po ako, mahal na hari." Tinanong siya ng hari, "Ano ba ang problema mo?" Sumagot siya, "Isa po akong biyuda at may dalawa akong anak na lalaki. Isang araw nag-away po silang dalawa sa bukid, at dahil walang umawat sa kanila, napatay ang isa. Pinuntahan ako ng lahat ng kamag-anak ko at sinabi, 'Ibigay mo sa amin ang anak mo at papatayin namin siya dahil pinatay niya ang kapatid niya. Hindi siya nararapat magmana ng mga ari-arian ng kanyang ama.' Kung gagawin nila ito, mawawala pa ang isa kong anak na siya na lang ang inaasahan kong tutulong sa akin. At mawawala na rin ang pangalan ng asawa ko rito sa mundo." Sinabi ng hari sa babae, "Umuwi ka na. Ako na ang bahala. Mag-uutos akong huwag na nilang saktan ang anak mo." Sinabi ng babae, "Mahal na hari, kung kayo man po ay babatikusin dahil sa pagpanig niyo sa akin, ako po at ang aking pamilya ang mananagot at hindi kayo." Sumagot ang hari, "Kung may magbabanta sa iyo, dalhin mo siya sa akin, at titiyakin kong hindi ka na niya muling gagambalain." Sinabi ng babae, "Mahal na hari, sumumpa po kayo sa Panginoon na inyong Diyos na hindi niyo papayagang may maghiganti pa sa anak ko, para hindi na lumala ang pangyayari, at para hindi mapatay ang anak ko." Sumagot si Haring David, "Isinusumpa ko sa Panginoon na buhay na hindi mapapahamak ang anak mo." Sinabi ng babae, "Mahal na hari, may isa pa po akong hihilingin sa inyo." Sumagot ang hari, "Sige, sabihin mo." Sinabi ng babae, "Bakit hindi niyo po gawin sa mga mamamayan ng Diyos ang ipinangako niyong gagawin para sa akin? Kayo na ang humatol sa inyong sarili, sa ginawa niyong desisyon, dahil sa hindi niyo pagpapabalik sa itinaboy niyong anak. Mamamatay tayong lahat, magiging gaya tayo ng tubig na natapon sa lupa at hindi na muling makukuha. Pero hindi lang po basta-basta kinukuha ng Diyos ang buhay ng tao. Sinisikap niyang mapanumbalik ang mga taong napalayo sa Kanya. Mahal na hari, pumunta po ako rito para sabihin ang problema ko.
Dahil natatakot ako sa mga kamag-anak ko. Nagpasya akong makipag-usap sa inyo dahil baka magawan niyo ng paraan ang kahilingan ko, na mailigtas niyo kami ng aking anak sa mga taong nagtatangkang kunin ang lupaing ibinigay sa amin ng Diyos. Ang desisyon niyo ang makapagbibigay sa akin ng kapayapaan, dahil tulad kayo ng isang anghel ng Diyos na nakakaalam kung ano ang masama at mabuti. Lagi sana kayong samahan ng Panginoon na inyong Diyos. Sinabi ng hari sa babae, "May itatanong ako sa iyo, at gusto kong sagutin mo ako ng totoo." Sumagot ang babae, "Sige po, mahal na hari." Nagtanong ang hari, "Si Joab ba ang nagturo nito sa iyo?" Sumagot ang babae, "Hindi ko po kaya magsinungaling sa inyo, mahal na hari. Si Joab nga po ang nag-utos sa aking gawin ito, at siya rin ang nagturo sa akin kung ano ang mga dapat kong sabihin. Ginawa po niya ito para magkaayos na po kayo ni Absalom. Pero matalino kayo, mahal na hari, gaya ng isang anghel ng Diyos. Nalalaman niyo ang lahat ng nangyayari sa bansa natin." Kaya ipinatawag ng hari si Joab at sinabi, "Sige, lumakad ka at dalhin mo pabalik dito ang binatang si Absalom." Nagpatira pa siya sa hari at sinabi, "Pagpalain sana kayo ng Panginoon, mahal na hari. Ngayon nalalaman kong nalulugod kayo sa akin, dahil tinupad niyo ang kahilingan ko." Pagkatapos, pumunta si Joab sa Geshur at dinala si Absalom pabalik sa Jerusalem. Pero iniutos ng hari, "Doon siya pauwiin sa bahay niya. Ayaw ko siyang makita rito sa palasyo." Kaya umuwi si Absalom sa sarili niyang bahay, at hindi na siya nagpakita sa hari. Wala nang hihigit pa sa kagwapuhan ni Absalom sa buong Israel, kaya hinahangaan siya ng lahat. Wala siyang kapintasan mula ulo hanggang paa. Isang beses lang siyang magpagupit bawat taon kapag nabibigatan na siya sa buhok niya. Kung titimbangin ang buhok niya, aabot ito ng 2 kilo, ayon sa timbangang ginagamit ng hari. Si Absalom ay may 3 anak na lalaki, at isang napakagandang babaeng nagngangalang Tamar. Nanirahan si Absalom sa Jerusalem sa loob ng 2 taon na hindi nakikita ang hari. Isang araw, ipinatawag ni Absalom si Joab para hilingin na makipag-usap ito sa hari para sa kanya. Pero hindi pumunta si Joab kay Absalom. Kaya muling ipinatawag siya ni Absalom pero hindi na naman siya pumunta. Sinabi ni Absalom sa mga lingkod niya, "Sunugin niyo ang bukid ni Joab na taniman ng sebada. Katabi lang ito ng bukid ko." Kaya sinunog nila ang bukid ni Joab. Pumunta si Joab kay Absalom at sinabi, "Bakit sinunog ng mga lingkod mo ang bukid ko?"
Sumagot si Absalom, "Dahil hindi ka pumunta rito noong ipinatawag kita. Gusto ko sanang pumunta ka sa hari at tanungin siya kung bakit ipinakuha pa niya ako sa Geshur. Mas mabuti pang nagpaiwan na lang ako roon. Gusto kong makita ang hari. Kung nagkasala ako, patayin niya ako." Kaya pumunta si Joab sa hari at ipinaabot dito ang mga sinabi ni Absalom. Pagkatapos, ipinatawag ng hari si Absalom. Pagdating niya, yumukod ito sa hari bilang paggalang, at hinalikan siya ng hari.